Magandang hapon guys, may ayusin ako dito na sprayer. Ito yung china-charge. May battery na dito na twelve volts dito sa ilalim. Meron pa doon, no, isa. Ayan. Ang sira nito ay ayaw mapatay. Ayan o, tinanggal ko yung fuse dahil ayaw mapatay. Ayan o, ayan, fuse. Testing ko. Ilagay ko ito. Ayan. May switch siya dito. Yan o, ayaw mapatay. Tanggalin ko muna. Pag ganito na ayaw mapatay, kung buo naman itong switch niya, ito ang papalitan. Ito buo nito. Ito nakabili na ako sa online. Ito yon. Ito ang papalitan ko ngayon. Tanggalin natin. Ano. Tanggalin ko muna ito para hindi dikit. Brown out ngayon dito, kaya ito muna ang gagawin. Ito yung battery niya, ito yung pump niya. Palitan na natin. Pagtanggal niyo nito, i-twist lang. Ano, i-twist lang. Ganon din yung sa kabila. Ito. Yan.
Ayan, natanggal na. Ito ang ipapalit ko. Ito. Hindi kayo malilito dito guys pag nagpalit kayo ng ganito. Kasi may color coding na. Red, green, tsaka black. Black din dito lahat. Para hindi magkabaliktad. Kakabalik-baliktad. Ito ang may nahalo lang. Ito black, green, green, black. Pero okay lang. Huwag nyo lang tanggalin dito sa pagkakabukol. Lagay ko yung fuse. Yan, hindi na umandar. Tsaka lang aandar pag pindot mo dito o kaya switch mo dito. Yan, umandar na. Napapatay na. Yan. Yan, okay na guys. Ayos na, may magagamit na sila. Okay guys, kung nagustuhan mo ang aking video, pakipindot na lang yung subscribe button. At huwag mo na rin kalimutang pindutin yung notification bell para lagi kang updated sa mga bagong video na i-upload ko. Maraming salamat guys. Okay na oh. Yan, okay na. Maraming salamat.